Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga uh, idol na laging naghintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Perez, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging uh, pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Uh, malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento.
Sa tingin nitong si Botyok, tulad kasi ni Buno, ibang-iba ang mga bata pagdating sa labanan. Kung bibong-bibo ang mga ito at makukulit sa normal na mga araw, ngunit kakaibang bangis ang ipinapakita ng mga bata pagdating sa bakbakan. Kaya sa tingin ni Botyok, tulad ni Buno, katatakutan din ang mga paslit na ito ng mga kampo ng kadiliman. Napatingala na lamang sa langit itong si Botyok at lihim itong nagpapasalamat sa Diyos at kay Nanay Candida. Lahat kasi ng mga kalakasan nila, bukod sa nakukuha nila ito kay Nanay Candida, ginagabayan din sila at tinutulungan ng matandang babaylan para mas mapalakas pa nila ang mga ito at magagamit ng tama sa labanan. Ngunit biglang napawi ang mga ngiti sa labi nitong si Botyok nang biglang may nararamdaman itong kakatuwang mga presensya sa paligid. Nagpalingon-lingon agad itong si Botyok. Hindi siya maaaring magkakamali. May mga nilalang ang nasa paligid at lihim na nagmamatyag lamang sa kanila.
Agad na lumapit itong si Botyok kay Nonoy at binulungan ang matalik na kaibigan na subukan na amuyin ang buong paligid. Agad naman na sumunod itong si Nonoy, ngunit biglang nawala ang mga nararamdaman ni Botyok. Hindi din iyon naamoy nitong si Nonoy. Ang mga naamoy kasi ni Botyok ay ang grupo ng mga barangan na patuloy silang sinusundan at minatyagan. Muling nakapaglatag na ang mga ito ng mas malalakas na mga sabulag, kaya habang nagpapahinga ang mga bata kanina, hindi na sila nararamdaman ng grupo nila ni Botyok. Ngunit nang mangyayari ang bakbakan, mas lumapit pa ang mga ito na nagiging dahilan para mararamdaman na naman sila nitong si Botyok. Ang dalawang barangan kasi, nag-anyong uwak ang mga ito na nakapatong lamang doon sa sanga ng kahoy malapit sa kinaroroonan nila ni Botyok, habang naghukay ang mga ito at inilibing ang mga bangkay ng mga napatay nilang nitibo. Ngunit nang mapansin nilang lumapit itong si Botyok doon sa kanyang kasamahan na si Nonoy, agad na lumayo ang mga ito at nararamdaman nilang parang alam na ng mga bata ang kanilang presensya. Batay kasi sa kanilang nakikita kanina, kakaibang lakas meron ang mga bata. Kaya kailangan muna nilang makaisip ng magandang paraan kung paano mahulog sa kanilang mga kamay ang mga bata. Ang paglayo ng dalawang mga uwak ang nagiging dahilan kung bakit biglang nawala naman sa pakiramdam ni Botyok ang kanilang mga presensya. Samantalang ang mga nilalang naman na nakakalaban ng mga ito ay kabilang sa ikasampung kaharian ng mga dyablo. Napunta agad ang grupo nila ni Botyok doon sa isa sa mga tribong kailangan nilang daanan at pabagsakin para makarating sa pinakapunong tribo na siyang pinakamalakas na grupo ng mga demonyong dyablo. Ang mga nitibong ito ay kabilang pa rin sa mga mandirigmang dyablo, kaya may kalakasan ang mga mandirigmang ito pagdating sa mga usaping usal. Ngunit mga sundalo lamang ang kanilang mga nakakalaban kanina. Mas malakas pa rin ang tinatawag na walong bantay ng kanilang hari at mas lalong malakas ang hari ng mga ito na si Apo Bungay. Malakas hindi lamang sa mga usal, pati na rin sa mga pakikipagkumbate. Wika naman itong si Botyok kay Nonoy. Nawala ang aking mga nararamdaman, buddy. Ngunit sigurado akong may mga nilalang ang nagmanman sa atin ngayon. Kailangan natin na halugugin ang buong paligid at subukan natin na hanapin ang mga ito.
Matapos na mailibing nila ang lahat ng mga bangkay, agad nang kumilos na ang mga ito. Agad na naglatag ng mga usal itong si Botyok at sinimulan nilang maghagilap sa buong kapaligiran. Ngunit wala na silang nararamdaman, kaya nagpasya na lamang itong si Botyok na magpapatuloy na lamang ang mga ito sa kanilang pamamahinga. Ngunit umuusad na ang mga ito at naglagay ng mga usal sa paligid para agad nilang maramdaman kung sakaling may mga sumusunod pa rin sa kanila. May mga inilagay din ang mga ito na mga kagamitan bilang sundalo at matapos ang mga iyon, nagpasyang magpapahinga na ang mga ito doon sa gilid ng mga nagsilakihang mga puno ng kahoy. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napapalibutan na ang kanilang grupo ng mga malalakas na mga harang at mga kagamitan ng mga sundalo para agad na mapag-alaman kung sakaling may mga nilalang o mababangis na hayop ang umaligid sa kanilang kinaroroonan. Sa kabilang banda naman, nagpasya na rin ang grupo ng mga barangan na huwag na munang sumunod sa kanila at subukan na lamang na subaybayan ang grupo ng mga bata sa malayuan at subukan ang kanilang kakayahan pagdating sa mga insekto. Lumipas ang magdamag na tahimik na ang kanilang pamamahinga. Ngunit dahil sa pagpatay nila doon sa mga mandirigmang nitibo na sakop ng kaharian ng mga mandirigmang sakop naman sa ikasampung hanay, nabulabog na ang mga ito. Pagsapit ng umaga, nang hindi na nakabalik ang mga mandirigmang nakatukang maglilibot doon sa mga kakahuyan na malapit lamang sa kanilang kaharian. Agad na inalerto ng mga ito ang mga tauhan nitong si Apo Bungay para subukan na hagilapin ang mga iyon doon sa kagubatan. Habang umuusad na din ang grupo nila ni Botyok, makalipas ang ilang mga sandaling paglalakad ng mga ito, nakakarinig ang mga ito ng kakaibang ingay. Ngunit mahina pa lamang ang mga ito sa kanilang pandinig at sa tingin ng mga ito, malayo pa ang pinanggagalingan ng ingay na iyon. Nakikita din nila ang pagsisiliparan ng mga ibon kaya nabatid agad ng mga ito kung saan nanggagaling ang ingay na kanilang narinig. Mabilis na kumilos ang grupo nila ni Botyok. Utos nito sa mga kasamahan. Mukhang may mga paparating body. Kailangan muna natin na magtago. Akiko, Buno, maglatag na muna kayo ng mga malalakas na mga sabulag para siguradong hindi mararamdaman ng mga ito ang ating mga presensya.
Matapos ang mga sinasabing iyon nitong si Botyok, agad na nagpunta sina Botyok at Nonoy doon sa malalaking puno ng kahoy at nagtago ang mga ito sa ugat ng mga malalaking puno. Samantalang sina Buno, Akiko at Abo mabilis na nagtago doon sa mga malalagong damuhan at umakyat naman sa mataas na puno itong si Kimba at nagkubli doon sa mga makakapal na mga dahon. Sinadya ito ni Kimba at nakasanayan na ito ng sundalong sniper dahil mula sa itaas malinaw niyang makikita ang mga paparating na mga kalaban at kung sakali agad niyang mababaril ang mga ito nang walang kahirap-hirap. Ngunit bilin ni Botyok sa mga ito na manmanan muna nila ang mga paparating na mga nilalang. Ilang sandali lamang nakita na nila ang pulutong ng mga sundalong nitibo galing sa ikasampung kaharian at sa mga pagkakataon na ito. Ngayon, mas marami na ang bilang ng mga ito kumpara doon sa mga nakakalaban at napatay nila sa nagdaang gabi. At bukod sa mga sundalo, may naramdaman pa na mas malalakas na presensya ang grupo ng mga bata at hinala nila maaring may mga kasama ang mga nitibo na namumuno sa kanila na mayroong mas malakas na mga tangan. Hinala din agad nitong si Botyok na maaring kasamahan ang grupong ito sa mga napatay nila kagabi. Batay na din sa magkakatulad ang kanilang mga kasuotan at tulad kagabi, punong-puno din ang mga katawan ng mga ito ng tato. Sa tingin din ng binatilyong sundalo, maaring hinahanap ng mga ito ang mga napatay nilang mga nitibo kagabi. Pinalagpas muna nila ang mga ito sa kanilang pinagtataguan bago mabilis na pinulong nitong si Botyok ang kanyang mga kasamahan na kinakailangan nilang sundan ang mga ito. Kailangan na mapag-alaman ni Botyok kung saan galing ang mga iyon at ano ang kaugnayan ng mga ito sa sinasabing sampung kaharian ng mga demonyo. Lihim at maingat nilang sinusundan ang mga ito at habang sinusundan nila ang mga nitibo, napamaang ang mga labi ni Botyok nang mapansin na parang papunta ang mga ito doon sa pinaglibingan nila, doon sa mga napatay nilang nilalang. Kaya hinala ni Botyok, maaring alam na ng mga ito ang pinaglibingan nila doon sa mga bangkay. Maaring may mga kasamahan ang mga ito na malakas ang mga tangan.
Pagdating sa mga usal, sa mga ritual, o maaring may mga karunungan ang mga ito sa mga ritual para matunton pa rin ang kanilang mga kasama sa kabila na patay na ang mga iyon. At tama nga itong si Botyok sa kanyang hinala dahil ang isa doon sa dalawang namumuno sa mga ito na kabilang sa walong mga bantay ng hari, nagtatangan ng mga karunungan sa kapangyarihan ng mga dyablo para matunton pa rin ang kanilang mga kasamahan sa pamamagitan ng kanilang mga nakaburdang tato sa katawan. Hindi kasi basta-basta o normal lamang ang mga tato ng mga ito. Konektado ang kanilang mga tato sa kanilang paniniwala sa hari ng mga demonyo at dyablo. Isa ang mga iyon sa kakaibang kapangyarihan ng mga nilalang na ito. At alam na din ng dalawang kabilang sa walong mga bantay na may mga sumusunod at nagmanman sa kanila. Hindi man alam ng mga ito ang insaktong kinaroroonan nila ni Botyok dahil na rin sa mga malalakas na mga sabulag na nagawa nila ni Akiko at Buno. Ngunit alam ng mga nitibo na may mga lihim na nagmamatsyag sa kanilang paglalakad. Ngunit sa ngayon, hinayaan na muna ng mga ito ang grupo nila ni Botyok. Mas mahalaga sa kanila ngayon na matunton muna ang kinaroroonan ng kanilang mga kasama. Habang umuusad din ang mga ito, ang dalawang mga namumuno sa mga nitibo gumagawa na din ng mga ritual para mapag-alaman ang mga kinaroroonan ng mga nilalang na lihim na sumusunod sa kanila, ang grupo nila ni Botyok. Ngunit nang makarating na ang mga ito doon sa may kakahuyan, napatigil sa pagsunod sina Botyok nang marinig ng mga ito ang kakaibang pagtangis ng mga nitibo. Nagsisigawan ang mga ito at ang iilan sa kanila parang nag-iiyakan. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, napag-alaman na ng mga nitibo ang kinaroroonan ng kanilang mga kasama. Alam na ng mga ito na patay na ang mga ito at nakalibing doon sa lupa na nasa paligid ng kakahuyan. Kaya nanggagalaiti ang mga ito sa galit habang nagsisigawan. Agad din na nakakaramdam ng kakaibang dapyo ng pwersa ang grupo nila ni Botyok. Ngunit nanatiling kalmado lamang ang mga bata. Paalala ni Botyok kung sakaling alam na ng kanilang mga kalaban ang kanilang mga presensya, patayin agad nila ang lahat ng mga ito. Sina Botyok na at Nonoy ang bahala doon sa dalawang pinakamalakas sa mga ito at namumuno sa mga nitibo, at sina Buno naman doon sa mga mandirigmang nitibo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nandoon naman sa paligid ang grupo ng mga barangan na alam na din ang presensya nila ni Botyok doon sa kakahuyan.
Ilang sandali pa, napatigil sa pagsigaw ang mga nitibo nang makita ang presensya ng dalawang mga barangan na naglalakad galing doon sa mga kakahuyan papunta doon sa kinaroroonan ng mga nitibo. Kamuntikan pa ngang atakihin ang mga ito, kundi lamang ipinakita ng dalawang mga barangan ang dalang pulang tila ng mga ito na may mga nakasulat na mga salitang Latin. Nagiliwanag ang mga litrang nakasulat sa tilang iyon at iyon ang nagiging dahilan para mapatigil sa pag-atake ang mga nitibo doon sa dalawang mga barangan. Alam na kasi ng mga nitibo ang ibig sabihin nito. Isa kasi iyon sa kanilang mga pamamaraan sa kanilang lihim na komunikasyon. Ang nag-utos kasi ng mga barangan para paslangin ang grupo nila ni Botyok dito sa isla ng kamatayan ay ang isang malakas na albularyo na naninirahan doon sa isla at kakampi ito ng mga dyablo. Napangasab na lamang ang mga nitibo at hinayaan ng mga ito ang dalawang mga barangan na makalapit doon sa kinaroroonan ng dalawang pinuno ng mga ito. Kitang-kita nila ni Botyok ang mga pangyayaring iyon na labis na ikinagulat ng mga bata. Unang-una kasi, batay sa kasuotan ng dalawa, mukhang galing din ang mga ito sa kanilang mundo. At nakakaramdam din ang grupo nila ni Botyok ng kakaibang presensya na galing sa kadiliman, galing naman doon sa dalawang kausap ng mga nitibo. Kaya agad na nabatid ng mga ito na mga kampon ang mga ito ng kadiliman at maaring kasabwat ng mga demonyo. Ilang sandaling nakita nilang nag-uusap ang mga ito at walang kaalam-alam ang grupo nila ni Botyok na lihim na nagpunta sa kanilang likuran ang walo pang membro ng mga barangan. Medyo malayo pa ito sa kanila, kaya hindi nila nararamdaman ang mga presensya ng mga ito. Nang makita kasi ng mga barangan ang pagdating ng mga nitibo, agad na nakaisip ang mga ito ng paraan at sa tingin ng mga ito, ngayon ang tamang oras para patayin ang grupo ng mga bata. Sa tingin kasi ng mga barangan, kapag magpapakilala ang mga ito bilang mga kakampi doon sa mga nitibo, maaring magtutulungan ang mga ito para pabagsakin ang grupo nila ni Botyok. Ang pinag-usapan naman ng dalawang mga barangan at ng dalawang pinuno ng mga nitibo ay tungkol sa presensya nila ni Botyok doon sa paligid. At sinabi din ng mga barangan na ang pumatay sa mga kasamahan nila ay walang iba kundi ang mga sundalo na galing sa isla at sa mundo ng mga tao na nagtatago lamang sa paligid. Sinabi din ng mga barangan ang insaktong kinaroonan ngayon ng mga bata at inihayag ng mga barangan ang tungkol sa kanilang mga kasama na nasa paligid at ang kagustuhan ng mga ito na mapatay ang mga bata.
Kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, napasigaw ang pinuno ng mga nitibo at nagsasalita ito ng mga lingwaheng hindi nila maiintindihan. Agad naman na naghinala itong si Botyok. Inutusan muna nito ang mga kasamahan na kailangan muna nilang lumayo. Batid nitong si Botyok na may kalakasan sa mga usal ang mga ito at baka tulad kagabi na pag-alaman pa rin ng mga nitibo ang kanilang mga presensya at mga pinagtataguan sa kabila ng mga malalakas na sabulag na kanilang inilatag. Ngunit huli na, alam na ng mga nilalang ang kanilang pinagtataguan. Agad na lumingon ng sabay-sabay ang mga ito sa kanilang pinagtataguan at kinaroroonan, samantalang ngumingiti ang dalawang barangan na kausap ng dalawang mga nitibo habang nakatitig din sa kanilang kinaroroonan. At ilang segundo lamang ang mga lumipas, biglang nagtatakbuhan na ang mga nitibo papunta sa kanilang kinaroroonan habang galit na galit ang mga ito na nagsisigaw. Galit na galit ang mga nitibo dahil sa pagkamatay ng kanilang mga kasama. Wika naman agad nitong si Botyok doon sa kanyang mga kasamahan. Kakampi nila ang dalawang iyan at mukhang napapalibutan na tayo ng ating mga kalaban. Bukod sa mga nakikita natin sa unahan, may iba pang mga kasamahan ang mga ito na nasa paligid lamang. Kimba, humanda ka na. Buno, ikaw na ang bahala kay Akiko at Abo. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Botyok, agad na naglatag ito ng mga portal doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan, samantalang itong si Kimba, napakabilis na umakyat ito doon sa malaking puno ng kahoy habang inihanda na nito ang kanyang rifle. Walang pakialam itong si Kimba kung may mga makakarinig man sa mga putukan. Kailangan na niyang gamitin ang kanyang baril dahil na rin sa dami ng mga kalaban. Samantalang sina Buno, Abu at Akiko, agad na nagtago ang tatlo doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy kung saan marami din ang mga damuhan. Sa bilis din kasi ng pagtakbo ng mga nitibo sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakakalapit na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Ang nakita naman agad ng mga nitibo ay sina Nonoy at Botyok, kaya walang pagdadalawang isip na agad na inatake na ng mga ito ang dalawang binatilyong sundalo. Samantalang ang mga barangan naman, patuloy lamang na nagmanman ang mga ito at nakikiramdam sa mga pangyayari. Hinayaan ng mga ito na mauna ang mga nitibo sa pag-atake. Saka na lamang kikilos ang mga ito kapag manghihina na ang lakas at kakayahan ng mga binatilyong sundalo.